Good afternoon po, uh, Sir Roberto, Ma'am Sheila. Sir, ano ho ang uh, trabaho ninyo dito sa construction company na to?
Pintor po, ma'am. Opo.
Ilang buwan na ho kayo eh, nagtatrabaho doon sa kanila?
Bali, five months po.
Sa limang buwan niyo doon, sir, uh, first time po ba na nangyari ito?
Bali, ano ma'am, ah, sa loob ng, ano po, ng dalawang buwan po, medyo okay yung sahod namin.
Mm.
Nung pagdating po nung November, doon na po nag-umpisa yung, ano po, yung, ah, yung laging delay po, ma'am.
Ano ho ang nangyayari, sir? Ano ho, ang gaano ho katagal ang delay na pinag-uusapan natin dito?
Bali, ano po, ma'am, ah, kasi ang sahod po namin every week po dapat yan.
Every week ang sahuran.
Opo. Minsan, nangyayari po tuwing Sabado, bali.
Okay. Mhm.
Tapos nag-aantay kami ng mga seven, eight hanggang ten. Yung pala, bali lang.
Okay.
Five, tagi five hundred, one K, ganun lang po yung binibigay nila sa amin.
Okay. Okay. Oo.
Ngayon, pagdating ng ano naman, ng Miyerkules, ganyan, pinapasahod kami, umabot na naman ng eleven, ganyan, ten.
Tumatagal na tumatagal.
No, doon po patagal po. Opo. Kahit, kahit po ano reklamo namin sa kanila, ganun, wala rin po pagbabago.
Okay. Pero nung una, ang sahuran niyo naman ay lingguhan.
Ah, lingguhan. Ting, ting Sabado po, ganun.
Tuwing Sabado, supposedly.
Opo, ah, medyo okay naman kaya lang umabot ng mga ganung oras gabi na po.
Okay. Sige ho. Ngayon ho, itong inirereklamo ninyo, tatlong linggo na ho kayong hindi pinapasahod. Tama ba?
Yes, ma'am.
Okay. Magkano ho yung total or kabuuan na hindi pa ho pinapasahod sa inyo, sir?
Ah, sa akin, ma'am, maliit lang naman po, ma'am. Ah,
Umaabot ho kulang-kulang magkano, sir?
two five na lang po, ma'am. Malinis na po.
two five ho sa inyo. Kayo, ma'am?
Four four po. Kasi tuloy-tuloy tuloy-tuloy rin po kasi kami ngayon nagtatrabaho, eh.
four thousand. Okay. Kayo ho ay nagtatrabaho bilang?
H K Grouter po.
Housekeep, sa housekeeping.
Opo, housekeeping po.
Okay. Sa, yung sa, sa banyo.
Opo.
Okay. Tapos, ma'am, ano ho ang uh, ilang linggo naman ho atrasado sa inyo yung sweldo? Tatlong linggo din ho ba?
Opo. Opo.
Okay. Ano ho ang explanation sa inyo nitong, I'm, I'm supposing meron ho kayong supervisor or uh, foreman doon?
Wala naman po sila sir. Wala naman po, puro na lang po ganito, ganito, yung may gagawa daw po sila ng paraan.
Gagawa ng paraan para?
Opo, para para makasahod po kami hanggang naghantay po kami ng gabi, wala naman po, puro pagdating ng ano, puro bale, minsan wala pa po.
Oo. Okay. Kailan ho ang huling sweldo ninyo sa kanila?
Ma'am.
Mga first week ng Feb?
Opo, five.
Okay. Mga first week ng February. Tapos wala akong lumapit sa inyo, nagsabi na, oh, sa katapusan or oh, sa uh, kinsenas ng Marso, babayaran, wala akong ganon.
Wala po. Wala po.
Sa inyo, sir, wala din ho.
Wala.
Sir, Sir John Christian, may sinasabi ka kanina. Ano ho yung inirereklamo niyo sa construction company?
Ah, yung matagal na matagal ko na pong ah, matagal na pong problema sa company na 'to is yung sa benefits na kinakaltasan nila, hindi naman pala inihuhulog sa tamang hulugan ng ano.
Uh, uh, ano ho sa benefits? So yung sa inyo, sir, na-verify nyo na hindi ho nahuhulog.
Hindi po hinuhulog.
Saan hong exactly na benefit?
Sa ano po, sa S S S.
Yung sa PhilHealth at Pag-ibig niyo, sir, na-check niyo na ba?
Na-check ko na din po, wala po talaga. Ang kinausap ko na po sila tungkol diyan sa PhilHealth kasi nga po na-involve kasi ako sa accident.
Oo. Oo.
Ngayon kay si ah, kailangan po ng like mag-claim or mag regarding dun is wala pong ano kasi wala nga pong hulog pala.
Oo, oo.
Ang dahilan nila is hindi naman daw po sila nagkakaltas kasi wala daw pong tao na mag-aasikaso para dun, katwiran nila para dun.
Okay. Eh, paano ho nyo nalaman na kinakaltasan kayo?
Ah, through sa payslip po naka-indicate po dun na Meron po.
May, may sample ka ba ng payslip mo, sir? O sige nga, tignan natin para ma-check kung uh, binabawasan ba talaga o hindi.
Naka-indicate po diyan S S S.
Mm-mm. At ito ho ba ay nangyayari hindi lamang sa inyo or pati ho ba sa mga kasamahan ninyo?
Ah, by ano po sa mostly sa station po nangyayari yan, eh, sa mga datihan pa na kinaltasan nila tapos matagal ko na pong sinabi sa kanila yan by January pa pero nakapag-usap na po wala naman po silang naging action puro pangako lang is wala naman pong ano ginawa.
Oo. Nakalagay yung kanya hong uh, gross amount ng payable basic pay, four thousand. Regular O T, uh, one thousand ho. Uh, kung meron hong pinagtrabahuhan ng linggo kasama dito. At meron hong S S S na deduction na three hundred ninety-three pesos. So simula ho nung kayo ay nagtrabaho, kailan po?
Ah, um, January twenty twenty-three po.
Since January twenty twenty-three, ganito na ho ba ang uh, sitwasyon ninyo? Or kailan ho yung huling hulog sa S S S ninyo, sir?
Ah, for the first year po kasi ng company nila is hindi talaga po sila totally nagkakaltas pero naka-indicate po dun sa ano nila na hihingi sila ng mga requirements like, ah, N B I mga gano'n, ah, yung tatlong kailangan palagi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi naman pala sila naghuhulog, then
So kailan ho ang huling hulog sa inyo? O wala talaga at all, sir?
Ah, ang pinaka-last yata po is February ng twenty twenty-four then wala na po.
Ah, matagal na. February twenty twenty-four, eh, isang taon na ngayon.
Kahit nga po yung thirteen month is hindi din ano.
Wala ding thirteenth month. Oh,
Di like late na late na po ibinigay, yung iba po hindi pa.
okay. Ma'am, ikaw ba may mga anak ka ba?
Opo, <chuckles> tat tatlo po anak.
Ilan po ang anak ninyo? Tatlo.
Opo.
Ngayon ho, saan ho kayo kumukuha ng panggastos sa bahay?
Puro po utang.
Sa ngayon.
Puro
May asawa ba kayo, ma'am? Asawa po.
Wala po.
So, single mother pa kayo. Nag-aaral po ba yung mga anak ninyo?
Hindi na po.
Tumigil ba, ma'am?
Opo.
Pinatigil niya ng pag-aaral.
Kasi sa mga financial po, eh.
Ilan taon na po yung mga anak niyo, ma'am?
Ano po yung una ko po twenty-two.
Mm-mm. Tapos yung
twenty-one ta's nineteen.
Ah, malalaki na din.
nineteen, oh, may edad na din. Pero kahit na, syempre, dapat priority pa din yung pantustos sana sa kanila. Kayo po, Sir Roberto, meron ho ba kayong pamilya?
Meron po.
Ilan ho ang anak ninyo?
Lima po.
Sa limang anak niyo, sir, uh, saan ho kayo kumukuha ng pantustos ngayon?
Bale kasi ma'am, yung asawa ko nasa abroad din po.
Mm.
Siya rin po ang tumutulong sa ano ko. Ako yung trabaho ko ma'am, ah, Mas lamang po yung wala kaysa ano, pahinto-hinto po yung trabaho ko.
Mm. So si Missus muna ang, ang tutulong sa inyo.
Opo.
Okay.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Magandang hapon po, Attorney Kasaba.
Hello, good afternoon po.
Bali, meron tayong labing walong ah, construction workers at ah, housekeepers dito mula sa C M C I Construction at inirereklamo nga nila yung tatlong linggo na daw na atrasadong um, sweldo nila at ah, hindi paghuhulog ng kanilang S S S kahit na ibinabawas sa kanilang sweldo yung ah, mga benepisyo na ito. Ano ang maaaring maitulong ng ating ah, DOLE N C R sa mga nagrereklamo?
Um, pag sa mga ganyan po, no, kasi required po ang ating mga employers na magbayad po ng wages, no, at least once every two weeks po or twice a month at intervals not exceeding uh, sixteen days.
Mm. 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 Mm.
Nasa ano po yan, Article one oh three of our Labor Code. So pag ganyan po, no, pwede po silang dumulog sa ating uh, pinakamalapit na tanggapan. And uh, ang gagawin po is i- pwede po natin pa-inspection, pa-inspection ang mga establishments pagdating po dyan sa paglabag ng pagbabayad ng uh, uh, wages nila. Pagdating naman po dun sa mga social mandatory, mandatory social benefits, no, pag mga kinakaltasan, check din po natin yan sa mga employment records, uh, employment records, whether kinakaltasan.
Mm. Mm.
And tinitignan po natin during inspection if meron silang proof of payment, no?
Mm. Mm.
Kumbaga kung uh, proof of remittance draft, kung remit nila yan. Pag may mga violation po sila dyan, hindi tulad po ng sa ating complainant, hindi daw rene-remit, and nire-refer naman po namin sa proper agency.
<clears throat> Mm. Okay. Ah, actually, um, this is not the first time na may lumapit sa amin na ah, mga construction workers. At ito nga, paulit-ulit, ganito po yung laging nagiging reklamo na atrasado yung ah, sweldo dahil ang karaniwang dahilan ng mga construction companies ay hinihintay po nila yung bayad or pagsingil din nila doon sa mga projects na kanilang ginagawa.
Opo.
Ano ho ba ang nararapat dito, Attorney Casabar?
Opo. Pag ganyan po sa mga ano, inaantay nila yung payment po ng principal nila or yung kanilang mga client, hindi po rason para i-delay nila ang sahod ng kanilang mga empleyado.
Mm. Mm.
Ang mga employers po natin is obligasyon po nila na ibayad ng ang hindi lang sa tamang halaga, pati sa tamang oras.
Mm. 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 Mm.
So hindi po valid ito yung sa pag, pag sinasabi po nila na hindi pa po nakapagbayad yung kanilang kliyente, eh, i-delay po nila ang sahod ng ating mga kagagawa.
Mm. Tama po yun. At ah, siguro, let's take this opportunity. Attorney Casabar, meron ho bang mga programa ang ating DOLE na ah, i-educate po ang ating mga empleyado tungkol ho sa kanilang mga karapatan, ah, tungkol ho sa kanilang sweldo, thirteenth month pay at mga benepisyo para ho masabi natin sa mga ating mga manonood, at the same time pati ho ang ating mga complainants ay ma-inform din.
Opo, no, ina- inaanyayahan po natin ang ating mga ang nanonood ng programa nyo na pwede po silang pumunta sa Facebook page ng Bureau of Working Conditions, no. Meron po silang tinatawag doon na Wednesday webinar.
Mm-hmm.
So yung Wednesday webinar po, meron po yung mga uh, topics na uh, nag-e-educate po sa kanilang mga labor rights under the Labor Code and other social legislations. Pwede rin po silang pumunta sa DOLE website and available din po doon ang uh, workers statutory uh, statutory monetary benefits, no?
Mm-mm, mm-mm.
Uh, kung meron po silang pwedeng uh, i-download doon na P D F copy ng uh, monetary benefits, yung handbook po, and at least mat, uh, for, for themselves to review kung ano po ang kanilang mga karapatan.
Mm-mm. Sige ho, maraming maraming salamat muli, Attorney Carlo Casabar. Siya ho ang mediator arbiter ng DOLE N C R. Sa kasalukuyan ho, uh, we are trying to reach out to the C E O ng uh, C M C I Construction. At uh, hanggang sa ngayon ho ay wala pa rin hong sumasagot. Gaya ng sinabi kanina ni Attorney Casabar, ano, maaari ho tayo mag-file ng complaint for SENA para ho makapag-usap kayo, mapilit ho natin ang C M C I Construction na makipag-usap ho sa inyo. Uh, if they reach out, halimbawa, makipag-usap, tumawag or mag-text ho sa inyo ngayon, at kung nais niyo ho na may, ma- may tumulong ho sa inyo para kung halimbawa makikipag-settle or may gusto hong i-offer na bayaran agad, i-inform niyo ho kami or ang atin hong DOLE para dito ho kayo or doon ho sa DOLE makipag-usap sa kanila. Okay? Para at least uh, meron hong uh, neutral ground para marinig na rin natin yung panig siguro nitong um, C M C I Construction.
Pero we will make sure, ma'am, na magiging patas din po kami and makukuha niyo po kung ano man po yung mga dapat po ninyo makuha.
Mm-mm.
Salamat po at magandang hapon
Maraming salamat po.
Salamat, salamat, ma'am.
po.
Salamat po. Salamat po.
Salamat po, ma'am.